Ayan, nadaan na naman kami. What? <laughs> Ba't tumingin sa baba? Ayan, guys, na dadaan kami dito sa flyover. Ayan.
Overfly.
<laughs> Ayan.
Lola!
<laughs> Ba? Oh? Masanay ka nang dumaan dito. Huwag ka nang tumingin sa baba.
Lola!
Hi guys, good morning to all of you. I'm Cora G. Polino from the Philippines and welcome back to my YouTube channel, Cora Polino Vlog. Ayun guys, samahan ninyo naman ako sa aking pag bibidyo ngayon. Ayan guys, papunta na kami sa school ng aking apo. And at the same time, ako'y duty din. Idadaan ko lang siya doon sa kanyang school. What do you mean?
Sa Sabado? Ba't nagka-gate na dito?
Bakit? Ayan guys. What do you mean?
Sa Sabado? Ba't nagka-gate na dito?
Bakit? Ayan guys. Ayan, nadaan na naman kami. What? Ba't tumingin sa baba? Ayan guys, na dadaan kami dito sa flyover. Ayan.
Overfly.
<laughs> Ayan.
Lola!
<laughs> Ba? Oh? Masanay ka nang dumaan dito. Huwag ka nang tumingin sa baba.
Lola!
Ayan, ang aga namin ni Yuna. Gawa ng exam nila. O, tayo Yuna. Doon. Oh, di ba maganda yung maaga tayo, ano? Yuna, suklayan muna natin ha, bago ka pumasok sa room mo.
O, ikaw na lang pumunta doon. Ay, sandali, sandali. Sandali. Harap ka doon, harap ka doon. Dito ka, dito ka. Dito, dito. Ayan. Tayo. Ayan guys, papunta na kami sa room ni Yuna. Hi guys! Good afternoon to all of you. As of now guys, susunduin ko na naman ang aking apo sa school. Okay guys, let's go!
Ay, tatlo.
Ko ang sunduin.
Ginagamit mo naman, tinatamad ako.
Ano, hinihintay mo pa eh.
Ay, tatlo.
Ko ang sunduin.
Ginagamit mo naman, tinatamad ako.
Ano, hinihintay mo pa eh.
Grade 5 ka na tawag grade 7.
Ay. Ayan, ang apo ko. <laughs> Yuna! Ako, Yuna! Kawawa naman ang apo ko. Dito, isod ka dito, isod, isod ka dito. Isod. Huwag ka nang magpainit. Pag ano, hindi pa, doon ka talaga sumilong, no? Pag hindi pa kumakarating. Ayan. Dali dito muna, suklayan natin. Upo. Suklayan muna natin. Kay, upo ka kaya dito. Upo. Upo ka kaya diyan. Upo ka muna. Upo ka muna. Pahinga muna tayo bago tayo ano.
Ha? Sa bahay?
Mabilis lang tayo ano. Bakit ba? Wala sa'yo tayo.
Pagkatapos ng araw, eh, ano ugan?
Ha?
Init-init. Papay,
Ba't kasi nagpainit?
magpatila muna tayo dun sa Lola. Pagdating natin sa bahay.
Wala, marami pa akong i-encode, kaya ngayon na sana tayo. Bakit nga?
Parang nasaan na yung ano mo? Ayan guys, pauwi na kami sa apo ko. Ayan, uwi na kami ni Yuna. Ayan guys, nakarating na kami sa bahay ng aking apo. Ayan, medyo pagod. Okay guys, thanks for watching and please subscribe my YouTube channel, Cora Polino Vlog.